Ito na yung parking area ng Triple P campsite. Wow, ganda. Ang daming tao. Hindi na tayo nagdala ng tent dito kasi hindi naman tayo mag-overnight. O, ano naman, day tour naman tayo eh. Ang daming naka-tent oh. Kaya pala campsite. Ito, daming tao. Magkano? Pagdating dito, may 20 pesos na parking. Ito. Nakamagkano na tayo? Papasok pa lang. Sir, ito sir. Ah. Okay, parking, pay parking, ito. Motorcycle, 20 pesos lang. Sir, magkano pag 4 wheels? 50 ang ano, parking. Okay, thank you, thank you. Okay, cut muna.
'Cause my heart starts beating triple times with thoughts of you on my mind. But I can't figure out just what to.
Okay, what's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's nandito tayo ngayon sa Triple P Campsite sa may Norzagaray, Bulacan. And nandito tayo sa parking area. Okay. Pagpasok namin dito, kala namin puno na sa labas, pero malaki pa pala dito sa loob. Ang per ano rito, motor, 20 pesos. Pagka 4 wheels, 50 pesos. Tara, puntahan natin kung nasa na sila. Ito yung paligid dito. Mula rito sa parking area na pinagparka namin. May pwedeng rentahan dito, mga life vest, ayan, oh, tulad na nakikita nyo dito. Sir, tanong lang ho, magkano ho renta sa life vest?
Ano po? 70 po isang malaki.
70 po yung life vest. Sa tubig, magkano ho?
80 po.
Po?
80 po kasama yung galon.
80 kasama galon. Ah, okay. Sige. Yun. Thank you, Nay. Salamat po. Mm-hmm. Ay, ano po ito? Yelo?
Yellow po.
Ayan, napaka-importante niyan sa buhay namin mamaya. Magkano yung yelo?
Yellow po. 25 po isang balot ng plastic.
Okay, 25 pesos. Sige, mamaya mapapakinabangan ho yan. Mahaba-haba pa naman yung araw. Salamat po. Thank you po. Ayun, in-inquire lang natin kung magkano yung mga bagay-bagay dito. Then, nasa na sila. Okay, as of this day, ang daming tao. Mga kasama ko nawawala. Or ako yata ay nawawala. Doon nga pala tayo galing kanina sa entrance yan. Dami nating binayaran na entrance fee o toll gate.
Apat yata na toll gate yun, naka-worth 70 pesos tayo. May nagtitinda rin pala ng pillow dito, 100. Ang daming ano.
70 may kasama.
Saan kayo nagbayad ng entrance? Okay, dito pala magbabayad ng... Saan ma? Ma? Dito. Okay, dito nagbabayad ng entrance. Ngayon, pag nagbayad ka ng entrance, kasama na tong life vest. Ito yung actual na nangyayari upon booking dito sa Triple P. Okay bro. Okay, tara mga trupaps, pasok tayo. May mga nagtitinda ng souvenirs dito. Ayan. Tapos, ang next step is ito pala yung mga CR dito. Pagpasok mo entrance, may CR na kagad. Oh, ito pala yung nakita ko sa video. Walang pang wings. Mga nagdidikit na mga vloggers, nandito sila. Okay, sige. Okay, mula sa kinakatayuan natin, ito yung view sa lugar na to. Okay, ito, umpisa natin from right to left. Mukhang malalim siya eh, kaya pala kailangan ng life vest. Then, mukhang kailangan talaga ng tent dito pag pupunta kayo mga trupaps. Magtatayo lang kayo ng tent dito, then siguro sa inyo na. May entrance na tayo, pre. Cottage siya lang yata, wala. Ma, paano ba sistema?
Wala kasi tayong cottage eh, ano lang. Mat lang yung binigay sa akin.
Mukhang dapat pala nagdala tayo ng ano, no, tent. Okay. Wala nang cottage, ma, tama? Naubusan kami ng cottage, kaya dapat pala nagdala kami ng tent para magtatayo lang ng tent. Yun na yung pinaka-cottage mo. Ay, pwede naman pala mag-ano eh. Ha? Siguro, oo. May mga nakasalubong tayo kanina eh.
Pwede naman pala mag-arkila ng ano eh. Ng, ayun oh, triple P na tent oh.
Ubos na nga daw pa.
Ah, wala na rin.
Mat na lang tsaka lamesa.
Ah, yun lang. Tinanghali na kami ng dating. Ubos na yung mat, pati lamesa na lang binigay sa amin. Yung tent, ubos na. Ganun pala yun. Okay mga trupaps, sumarkila kami ng tent, pati ng mat. Madam, magkano yung tent? Magkano yung tent na
400 po, dala big mat.
kasama mat?
Opo. Pag tent lang, 300. Pag big mat, 100.
Okay. Kaya total of 400 pesos. Okay, yung tent, 300. Kasama yung mat, syempre matigas yung bato rito o yung sahig. Eh, kasama siya, 100 pesos. Total of 400 pesos. Pinaka sweet spot dito, ayun mga trupaps. Oh. May dalawang tao na yon. Sarap sana pumuesto dun. Dito yung spot na nakuha namin na may bakante pa kasi na area eh. Pero siksika na rin. Ito yung spot na nakuha namin. Kanya-kanya talaga na pili kung sakali. Mas ideal kung may dala kayo tent. Okay mga trupaps, nakarenta tayo ngayon ng tent. Dalawang nirenta namin, isa na to, tapos isa to. Bali yung tent nga ulit, 400 pesos kasama tong 100 peso na mat. Yung tent 300 pesos lang. Ganito siya kalaki. Siguro 2 meters by 2 meters yung laki nito. And yan, diniskartehan namin, kinorner na namin dito para walang padaan-daan. Then ito yung isang ano, huwag nyo rin iwawala o i-misplace yung mga vest nyo. May number din yan. Susurrender nyo yan paglabas nyo mamaya. Pag out nyo rito, susurrender nyo lahat.
Oo yan, sa atin yan daw yata yun ni Aris.
Pati itong tent, susurrender nyo yan, yan. Lahat na nirentahan nyo.
Riz! Riz! Riz!
Okay, what's up mga trupaps? Nandito tayo ngayon sa parang isla na maliit dito sa ilog na to. Mula dun sa pwesto namin, ayun, doon. Tumawid kami rito. Yung mga bato, madudulas. Kaya ingat lang. Kung may mga gadget kayo, ingatan nyo na maigi. Kasi pag nalaglag, wala talaga. Ganun talaga. Then, eto, ang dami naliligo. Puro mga naka-orange. Yan. Pagka nag-entrance kasi kayo, matik, bawat tao may ano, vest talaga. Then, no nga pala yung tubig, bumili kami, 75 pesos isang container. Ayun, nandun. Tapos, deposit 200 pesos. Then, ito yung paligid. Malamig yung tubig. Matik naman na yan kasi ilog to. Pero ang sarap. Masasakyan mo yung lamig. Then, ang linis. Ano siya? Maano ba to? Clear yung water. Ayan, makikita nyo naman eh.
Clear kasi hindi siya buhangin yung ilalim. Puro bato talaga. Bato na malalaki. Tapos ang dudulas. Puro lumot. Oo. Delikado, matik sa mga bata to. Yan. Ang dami rin nagtitinda rito. Mga cotton candy, mga ice cream. Yan. Napakatirik ng araw ngayon, napakasarap. Ang daming tao. Sunday today, February 11. 3 days bago mag-Valentine's. Okay, cut. Tara. Puntahan natin yung pinaka-dulo-dulo. Libutin natin yung buong lugar. Umpisa natin dito sa left side. Sa araw na to, puro riders. Then, puro pamilya. Sunday today. Then, sobrang dami ng tao rito. Hindi ko inaasahan na ganito karami yung mga pumunta rito ngayong araw.
Ingat, ingat.
From left to right yung pupuntahan natin. Libutin lang natin to. Then, ito yung ilog dito. Ganda rin, linaw. Mabato nga lang. Sa part na to, mabuhangin. Ito yung itsura ng side dito sa Triple P campsite. Kanina nagkaubusan ng space eh. Hindi kami kaagad nakapwesto. Ito yung itsura dito sa side na to. Hanggang dun pa yan mga true paps. Tatawirin natin yung banda doon. Hindi ko pa nakikita yung banda doon. Yan. Puro mga bata rito. Ganda. Okay, tara. Let's move on. Ah, may floating cottage din pala rito. Kano kaya yan? Wala, wala madaanan. Halos karamihan dito nakatent. Ubos yung mga cottage dito. Ay, nasa taas cottage po yan. Ubos. Sa sobrang dami ng tao. Yung iba nagte-tent. Kaya nga campsite eh. Ayan o. Parang nagka-camping talaga. Pwede siya overnight dito.
ADEGTV po. Okay. Thank you, thank you. Wala pa eh. <laughs> Umpisa pa lang. ADEGTV. Thank you po. Wala pa. Ayan. Dito tayo tatawid mga trupaps. So yun yung mga kasama natin nandun banda. Ayan. Dito na tayo tatawid. Tignan natin yung dako pa roon, banda doon. Doon nga pala tayo nang galing mga trupaps sa area na yun. Yun o. Oh. May kirampo. Uy! Ingat lang talaga rito, yung mga bato rito, mga may lumot, kaya sobrang dulas. Medyo alalay lang ako rito, baka madulas tayo, may-ari. Linaw ng tubig dito mga trupaps. Yun nga lang, malumot talaga yung mga bato. Tinatangay ako ng agos. <laughs> Ngayon, tignan natin kung ano meron doon. Ang dami nagpupuntahan sa kabilang banda doon. Yan. Okay. Ito yung point of view mula rito sa kinatatayuan ko. At yun yung tent nga pala namin. Ayan. Katabi ng kulay blue. Ito, yung dalawa na yan. Yan yung tent namin. Okay, let's move out. Hindi ako sure kung ano meron sa kabila eh. Ngayon pala ako pupunta. Pero nakikita ko nagpupuntahan sila rito kanina. Puntahan din natin.
Pagdating dito, halo ang bato, pati buhangin. Yan. Buhangin pala rito. Dito lang tayo banda sa ano. Ito may mga flowers po. Dito tayo sa bandang ano, riverside. Okay, check muna natin yung mga itsura ng lugar na to dito banda. Yan. Layo. Puro naka-orange. Lahat sila may life vest. Pwede rin namang hindi magsuot ng life vest. Nasa inyo na yon. Yan. Pero pag pumasok po kayo rito, matik yan, may life vest. Ito yung itsura ng ano. Then, yeah, may naka, ano doon, pwesto doon. May nakapwesto rito. Tipong walang pakialamanan. Kasi nga puno na rito mga trupaps. Puno na yan dyan. Pwede pa kayo sumiksik kung may masisiksikan. Kung saan kayo pupwesto, wala namang pakialamanan. Check natin dito. Triple P campsite nga po pala ulit tong lugar na inaano natin, nilalakaran. Sa Matictic. Ang daan niya sa Matictic eh, Barangay Matictic. Pero hindi ko na alam kung anong barangay ito. Wala namang special na. Kulay green yung ilog dito banda. Ano kaya ibig sabihin nun? Malinis o malalim? Siguro malalim. Kala ko may something special sa lugar na to. Pagdating dito, wala naman pala. And siguro di na natin itutuloy dito maglakad. Hanggang dito na lang muna. Ay, ayun, may mga naglalakad pa dun. May nakita tayo mga trupaps, tignan natin. Ito yung daanan kung dito ka dadaan. May nagchat-chat. May naka-best din dun eh. Or siguro hanggang dito na lang. Tingnan natin yung lugar dito. Sabi ko, ito na yung pinakadulo ng Triple P campsite. Ayan.
Ah, may ano. May lagoon. Wow. May daanan pala dito. Siyempre, ito. Wala nang lalabasan. Pero at least nakapunta tayo sa ano, lugar na to. Laki. Let's go. Then, yun lang muna sa ngayon. Ito nga pala yung Triple P campsite. Sobrang init. Tirik ang araw. Pabalik na tayo. Nananaway na. Tataas na daw kasi yung tubig. Time check, 3:06 PM. Nawala na yung bato doon banda. Tumaas na nga. Tumataas na. Nagme-megaphone na yung mga ano. At may mga pasaway pa na naiwan doon. Yan. Matatrap sila dyan.
Ayan na, nag-ano na yan. Kasi malalim na yan.
Eh, tumataas na nga. Oh.
Pag lumalim yan, lagpas tao talaga yan. Ayan, mamaya hindi mo na makikita yon.
Ah, yung bato na yan.
Oo.
Yan.
Yan, yung mga isla na yan. Yung mga isla na yan, ayun. Oh.
Yan, yan.
Yun, hindi mo na makikita yan.
Yung mga isla na yan, di na daw makikita yan.
Oo.
Sabi ng Master Ramon.
Lubog na yan. Lubog na yan, yung mga isla na yan mamaya. Talaga malakas na yung sobrang lakas ng agos dyan. Kaya ang ginagawa namin dyan, pupunta kami doon sa pinakadulo, magpapati-anod kami. Naka-life vest ka naman, di ka lulubog.
<laughs> Adventure yun, ah.
Mamaya, okay, makikita nyo.
<laughs> Sige, videoan ko yan. Ayun na, sila Aris, oh. Ah, si Aris ba yan?
Oo. Kuya, tabi na kayo, tabi na. Dito na raw, dito na. Pre, dito na. Dito na raw.
Okay, pag pauwi kayo mga trupaps, hindi kayo pwede umalis ng basta-basta. Kailangan masurrender yung tent, tapos yung mga vest na nirentahan. Yan. Pagsasama-samahin yan. At itong lamesa, kasama to. Time check, 4:18 p.m. Okay, tara, let's go! Ito na yung ilog. As of this time, alas 4. May kulang na vest sigurado. Kanino kaya yan? Yan, lakas ng agos. Ganda pa rin ng araw. Kulay blue ang kapaligiran. Yung ano, yung lamesa. Bigay na. Okay, tara, let's go. Tara, let's go. Nangyari? Ako, butas ang gulong.
A whole new world, a new Point of view, no one to tell us no, or where to go, or say you're only dreaming.
A whole new world, a dazzling place I never knew. But now from way up here, it's crystal clear. And now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky, a whole new world.
Don't you dare close your eyes.